Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes sa ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At atin pong binalikan ang mga tagpo sa ating Ebanghelyo sa pahayag ni San Juan bago pa maganap ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo. Ito yung mga huling pamamaalam, mga huling salita na binibitawan o iniwan ni Jesus sa kanyang mga alagad, nang sa ganon ay magdulot ito ng pag-asa. Bagamat nakakalungkot at sa atin, no, parang kapag naririnig natin ng isang tao na naghahabilin na, ayaw natin itong pinag-uusapan. Pero yung katotohanan, no, na maging si Jesus ay may, may hangganan, may katapusan ang oras natin sa mundong ito. Pero habang hinihintay natin, ano ang ating ginagawa? Sa ating Ebanghelyo, sinikap ni Jesus, no, sa mga huling araw, sa mga huling sandali niya, ay mabigyan pa rin ng pag-asa ang kanyang mga alagad at talagang maihabilin niya kung ano ang mga dapat na harapin ng mga alagad niya kung sakali na mawala na siya sa mundong ito. Sabi sa Ebanghelyo, no, sinabi ni Kristo, huwag kayong mabalisa, manalig lang kayo sa Diyos.
Manalig din kayo sa akin. Huwag mababalisa. Ano bang pinagkakabalisaan natin? E mawawala naman tayo sa mundong ito. Ano bang ipinagkakabalisa natin? Eh lahat naman yan ay hindi naman natin na, kumbaga, no? Anong, anong use niyan kung darating na rin naman ang Panginoon? Kasi di ba sabi naman sa Ebanghelyo, sa karugtong, aalis lang siya. Pupunta lang muna siya sa tahanan ng kanyang ama. At ang sinasabi, maraming silid doon sa tahanan ng kanyang ama. Anong kinakabalisa mo kung wala kang sariling bahay sa mundong ito? E iiwanan mo nga rin yan. At ang sabi ni Kristo, tandaan natin, kapag handa na ang silid para sa atin, babalik siya at kukunin tayo. Di ba? Narinig niyo po ba yung bahaging ito? Kapag handa na. Tingnan niyo mga katabi ninyo. Oh, malapit na. Hindi, ito ay, di ba sabi, ito ay mensahe ng pag-asa. Hindi ito mensahe ng pananakot. Mensahe ng pag-asa. Kapag handa na ang silid para sa atin, babalik siya at kukunin tayo para dalhin doon. So ano nakakatakot doon? Eh, kaya nga sabi, habang inahanda, maghanda din tayo dito. Ihanda ang ating sarili. Hindi mabuhay sa kalungkutan, hindi mabuhay sa pagkabalisa. Kundi maging handa tayo, at sinabi rin naman, siya pa rin naman ang daan, ang katotohanan, ang buhay para makarating doon. Kasi hindi pwedeng naghahanda doon, tapos tayo wala tayong paghahanda. Kasi nga, nakatutok ang, no, nakafocus ang ating isipan sa mga alalahanin sa mundong ito. Eh, wala tayong pera, wala tayong bahay, wala tayong ari-arian, wala tayong love life, wala tayong kung ano man. Lahat pinoproblema natin. Kaya hindi tayo makapokus doon sa maging handa tayo kasi babalik si Jesus kapag handa na ang silid para sa atin. Kasi mad, parang di ba, alam mo yun, kung ikaw ito na umalis ka, nag-e-effort ka doon, tapos pagbalik mo, sayang naman, hindi magagamit yung silid. Di ba? Sa tingin niyo ba magagamit natin yung silid na inihahanda sa atin ni Jesus sa langit?
Ano? Kasi kahit gaano kalaki ang ari-arian mo sa mundong ito, hindi yan access para tayo makarating sa langit. Kahit bilyong-bilyon ang account mo sa bangko, hindi yan makakabili ng kapiranggot na lupa sa langit. Kasi hindi nga ito dapat bayaran at hindi mo mababayaran ito ng mga material na bagay, kundi sa kung paano tayo namuhay ayon kay Kristo, ayon sa kanyang mga turo. So, hindi pa tapos yung atin. Baka pinipinturahan pa ni Jesus. Nilalagyan pa ng mga decoration, nilalagay pa yung mga, uh, ano ba tawag natin, mga collection mo, inaayos pa doon. Pero baka bukas, matapos na, oh, handa ka na ba? Ready na ba yung maleta? Yeah? Uh, totoo, wala na, wala kang bibit-bitin. Ang mabibitbit lang natin ay yung salita ng Diyos na magiging access natin sa pintuan, sa silid na inihahanda sa atin ng Panginoon. Muli, ito ay mensahe ng pag-asa. Hindi ito mensahe na dapat nating katakutan. Mas maging excited tayo na sana matapos na yung silid para sa atin, para matapos na rin ang lahat ng mga ikinababalisa natin sa buhay sa mundong ito. Amen?